Niño Muhlach, niresbakan ang bashers sa love life ng kanyang ama.
Para sa aking balitang showbiz, suportado ni Niño Muhlach ang May-December love affair ng kanyang amang si Alex Muhlach sa girlfriend nito na si May Fortaleza kahit na fifty-two years ang agwat ng edad ng mga ito. Bagamat sinabi na ito noon pa ng aktor, ngunit muli itong napatunayan na ipagtanggol niya ang ama at karelasyon nito sa mga basher. Sa pamamagitan ng kanyang Facebook account, naglabas ng kanyang statement si Niño laban sa mga basher sa relasyon ng kanyang ama. Tinanong ng aktor ang mga basher kung hindi raw ba natutuwa ang mga ito na may dalawang taong nagmamahalan. Sila nga raw ng kamag-anak ay natutuwa para sa dalawa, kaya nagtataka raw siya kung bakit may mga hindi natutuwa samantalang hindi naman umano apektado ang mga ito. Nakakadepress at malas umano sa buhay kapag may mga masasamang sinasabi ang tao sa kanyang kapwa, kaya't be happy na lamang daw. Sinabi pa ni Niño na hindi nila kayang gawin ang pag-aalaga ni May sa kanyang daddy, kung saan ito rin daw ang panahon na nakita niya ang kanyang ama na masaya. Sa huli ay sinabi nito na mabigat umano sa buhay ang puro kaligahan.